Pag isang kalabit mo, mga 1,000 ang lalabas na bala no?
Ah!
Oo.
Ipinadala lang sa akin itong video na to, panoorin natin tungkol ito sa firearms.
Alam mo ba ibig sabihin ng semi-automatic? Pag isang kalabit mo, mga 1,000 ang lalabas na bala no?
Ah!
Oo. Kaya pag ikaw ang target mag-isa, wala. Pati ulo mo, wala, mawawala.
Eh, paano pag terorista ka?
Ay, oh yes, manggulo ka.
Ang dali mong kumuha ng baril.
Yun ibig sabihin. Maraming hindi nakakaintindi. Ano ba ibig sabihin ng automatic?
<laughs> Kita ninyo. <laughs> Mahirap minsan kapag maraming nakikinig sa isang celebrity o sa isang kilala na individual o influencer, kung ang mga tao ay automatic i-absorb nila yon as tama, tanggapin nila as tama ang lahat ng sinasabi. Delikado po yon. Dami po ang kakalat ng mga mali na mga impormasyon. Ipaliwanag ko na lang sa inyo, ano ba talaga ang tunay na description ng automatic at saka yung semi-automatic sa rifle. Alam ito ng mga nag-aaral sa ROTC and in fact sa CAT dapat tinuturo na rin ito, lalo na naghahanda tayo para sa pagtatanggol ng ating bansa. Describe ko anong kaibahan ng semi-automatic at automatic. Paliwanag ay i-focus ko doon sa AR-15 rifles, particularly sa meron rifle na nasa Philippine Army, ang Carbine M4 rifle. Ang aming rifle ay may selection yan. Ito yon, safe, semi, at saka yung automatic. Kapag safe, hindi mo pwedeng kalabitin. Kasi, kumbaga, nakalock. Safe nga siya. Kapag semi, bawat kalabit mo ay isang bala lang lalabas. Kaya
Are you ready? Ready. Stand by. 8.5, sir.
8.5 seconds. So, ang bilis mong pumutok, bilis mong kumalabit, ay yun yung rate ng putok mo. Samantala, kung automatic, ang ibig sabihin nun ay isang kalabit mo lang, prrr, maraming bala ang lalabas.
Hanggang sa ngayon, meron pa rin mga nervyoso na automatic fire ang ginagamit dahil sa paniniwala na mas marami ang itatama mo sa target kapag automatic fire. So I have 30 rounds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 targets. Ratratin ko siya from left to right. Bilangin natin ang tama. I-compare natin doon sa skill na itinuturo ko sa inyo, which is quick fire. I-compare natin. Okay?
Ready?
So this will be automatic fire. Timer natin. O sige.
Fire, are you ready?
Ready.
Stand by. 3 point.
Naubos natin ang bala sa 3.8 seconds. Titingnan natin ilan ang tama.
Sir, negative.
Negative dito, sir.
Negative, sir. Tatlo. Isa, sir. Lima, sir. Limang target walang tama.
30 and 30.
Okay.
So sa M4 carbine rifle, ang semi-automatic ay around 45 rounds every minute. Samantala, kung i-full auto mo ito, ay aabot naman ng about 90 rounds per minute. Dahil ang difference ng dalawa ay accuracy. Kapag i-automatic fire natin ang ating baril, although may kakaibang purpose yan, which is suppression, ay hindi ganun ka-accurate. Kaya nga sa suppression fire, ang purpose niyan ay dalawa. One, to destroy the enemy. Pangalawa, to keep the enemy's head low. Yan ang ibig sabihin ng suppression fire. Automatic fire ang ginagamit mo. Although, pwede pa rin naman na ang suppression fire mo ay gagamitan mo ng semi-automatic. Para sa akin, lalo na hindi naman tayo kayaman na bansa at gusto natin ay ma-minimize ang collateral damage sa ating operations, gagamitan mo siya ng semi-automatic. Ang ating mga assault rifle ay may selection na pwede mong gamitan ng semi-auto at saka full auto. Kung kailan mo gagamitin ito ay depende sa type of mission at saka yung purpose ng fire. Dapat alamin natin ang tunay na description nito. Ipaliwanag natin sa ating mga kababayan, sa ating lalo sa mga kabataan, ano ang gamit ng semi-auto at saka full auto, at siguraduhin natin tama ang mga impormasyon na ipamahagi natin nang sa gayon ay mas tumpak ang mga impormasyon na mapapakinabangan natin. Naintindihan ko na kagaya ni Kabayan ay hindi naman niya kabisado yon, parang may biro <laughs> kaniyang pagsabi doon, ngunit Hindi natin maiwasan merong maniniwala sa kanyang sinasabi dahil sa kanyang stature sa buhay. Good vibes lang, walang personalan, ipinaliwanag ko lang para maituwid ang mga impormasyon na kumakalat nang sa gayon ay mas maging maalam tayo tungkol sa firearms na kailangan natin gamitin in times na i-defend natin ang ating bansa mula sa mga puwersang mapanakop. Sino sa inyo ang gustong sumubok ng semi-auto at saka full auto? Ilagay lamang sa comment section at mag-PM kayo sa akin. Sir, gusto kong sumubok niyan. Ako ay isang police officer o kaya isang reservist. Pasubok naman. Walang problema. Basta may time, I can let you try. Good vibes lang.